So dahil control mo buhay mo, ikaw ang magmaneho ngayon. Matagal mo nang pinamaneho sa kanila eh. Wala nangyari. This time around, kunin mo yung accountability. Kunin mo yung manibela. Ikaw mag-drive. Dito ko dadalhin ang buhay ko. I promise myself that I will be productive every day. I promise myself that I will think positively every day. I promise myself that I will mingle with right people na pwedeng makatulong sa akin for me to become successful in life. I promise today that I will be productive every day. Na wala akong sasayangin na oras, wala akong sasayangin na moment, wala akong sasayangin na opportunity. Magtatrabaho ko. Normal na magkakaproblema. Normal na magkakaroon ng mga challenges. Pero focus ako dito sa direksyon ko sa buhay ko. Gusto kong umasenso, gusto ko yumaman. Gusto ko makuha lahat ng mga pangarap ko sa buhay ko. Dito ako. Huwag ka lilingon dito. Huwag ka nang babalik. Pakainin mo ng marami yung good wolf mo sa buhay mo. Feed mo, magmadali ka. Kasi marami sa atin dito may edad na. Marami sa atin dito kulang na yung oras. Maiksi na lang ang buhay natin. Sayahan natin. Sarapan natin. Kunin natin lahat ng gusto natin makuha sa buhay natin. So that we can provide to other people. That's the purpose. Because at the end of the day, if you have many things in your life, you have some things to other people. You can provide. You can give. You can add value. Tama? So kailangan gawin na natin ngayon yan. Kailangan pakainin mo to na marami. Feed your mind. Create new habits. Pagkagising mo, wala na munang cellphone. Isip ka muna ng mga bagay na gusto mong makuha sa buhay mo. And buong araw, lista mo lahat ng gagawin mo. Be productive. And always remember that if that's the case, kung yan ang pinapakain nyo sa buhay nyo, yung good wolf ninyo, lagi kayong good mood. Hindi kayo lalayasan ng tao nyo basta-basta. Hindi kayo parang pinagtampuhan ng bigas pagkagising nyo pa lang. Nakikita niyo yung point ko? Sobrang maganda yung aura mo. Sobrang masisiyahin ka. Sobrang maligaya ka na. You know why? Kasi alam mo, ito na yung pinapakain ko sa buhay ko. Yung other self ko, okay ka na, busog na busog ka na, kotang-kota ka na eh. Feed your other self.
Mag-umpisa ka ulit sa buhay mo. Ngayon, kung nandun ka na, nasa process ka na, na ito na yung pinapakain mo, nasa proseso ka na na ito na, ito na, ito na yung mas pinifeed mo. Kung nasa proseso ka na, good job. But always remember that you have to be consistent. Hindi po pwedeng pag may problema, ayoko na, dito na tayo ulit. Nagiget mo yung point ko? Na konting challenges lang, ay, hindi, dito na ako ulit. Na konting pagsubok, ay, dito na ako ulit. Hindi. Consistent ka lang dito. Kasi ang tao, hindi naman talaga mawawala ng problema. Lagi may challenges. But problems are actually opportunities na nakatago lang. Na kailangan mo lang ma-figure out kasi pag nasolusyonan mo yung problema doon, that's what we call success. Hindi mo maiintindihan ng success kung hindi mo alam ang failure. That's the only way you can understand success. It is through failures, problems, challenges. Doon mo lang maintindihan yan. Alright? So may natututunan ba, guys? May natututunan ba? Alright. So right now, I'd like you all to think of this at this moment, at this time, bago ako matapos. Think of this for a moment. Ito ba talaga yung gusto mong buhay sa buhay mo? Na gusto mo talagang umasenso? Gusto mo talagang yumaman? Gusto mo talagang makuha lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo? Ito ba talaga? Kung ito talaga yung gusto mong makuha sa buhay mo, dito sa paligid na to, maraming magsasabi sa'yo, hindi mo kaya. Maraming magsasabi sa'yo, tigilan mo na. Maraming magsasabi sa'yo, tama na yan, sayang ang oras mo, balik na lang tayo sa dati. Wala namang yumaman sa pamilya niyo, eh. Tapos ikaw mag-aasam kang yumaman. Maraming magsasabi sa inyo niyan. Madalas masasabi mo to sa sarili mo. Dati ang saya-saya ko, liit-liit na lang kinikita ko eh. Pero ngayon, nung lumaki, parang nalungkot ako, tapos lalo ako nagkautang-utang. Because life will challenge you. Because of what? Yun yung kultura. Yun yung outside. Yun yung nasa labas. Yun yung hindi ikaw. So, the fact na maraming magdi-distract sa'yo, papunta doon sa pangarap mo, focus on you and you only. Focus on you and you only. Ikaw lang muna. Pwede ba sabihin mo sa akin ngayon, ako lang to, sir? Sabihin mo nga, ako lang to. Yan ang lagi mo sasabihin sa buhay mo. Na whenever you are experiencing challenges, sabihin mo, it's me.
It's you being accountable for yourself. Being responsible for everything that you have to do in life. Because whether you like it or not, there will be trials. There will be problems. There will be distractions. Pero kung lagi mong naiisip, ako lang to, it's me. Nasa palagay ko, malaking factor kung bakit maraming mahirap. Kung bakit konti lang ang successful, mayaman. Kung bakit, kung titignan natin sa buong mundo, napakaliit lang na porsyento ang yumayaman at umaasenso. And lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Kaya mong pagtagumpayan. Kasi inilalagay mo yung responsibility and accountability sa decision making mo. Nung nagnegosyo tayo, all we think is that napakaganda lagi ng vision natin. Tama, mali? Kumbaga as if that we are unstoppable at that moment na naisip natin na magtatayo tayo ng negosyo. Yung feeling natin na magagawa natin lahat, makakapagbakasyon na tayo sa abroad, makakabili na tayo ng sasakyan, magkakaroon na tayo ng maraming savings, magkakaroon na tayo ng maraming acquisition sa buhay natin. Nung nag-uumpisa tayo magnegosyo, yan yung mga inspiration na pumasok sa isip natin. Tama o tama? Tama, di ba? So yun yung usually nangyayari sa atin. So nafa-fascinate tayo doon sa mga nakikita natin sa mga negosyante. Kasi pag nakakita ka ng negosyante, ano kagad ang nai-spot mo? Di ba nai-spot mo kagad, successful, ang mamahal ng mga bags. Tama? Ang mamahal ng mga watches nila, ang gaganda ng mga sasakyan nila, ang gaganda ng mga bahay nila. Right? Nafa-fascinate tayo. Ang hindi natin alam, hindi mo alam yung backstory o pinagdaanan nun bago nagkaganon yun. Tama, mali? Tama, mali? Ang akala kasi ng tao sa social media, swinerte lang yan eh. Kaya yumaman. Tama, mali? Nakapang-asawa lang ng mayaman yan eh. Kaya yumaman. Tama, mali? Tama, di ba? Nakapulot yata ng ginto yan eh. Kaya yumaman, di ba ma'am? Yan ang presumption ng mga taong insecure kasi wala silang narating sa buhay nila. Kaya pag nakakita sila ng mga magagandang bag, magagandang sasakyan, magagandang bahay, ano presumption? Napakayabang. Tama, mali? Ang hindi nila alam, hindi mo pinagdaanan yung hirap nun, no? Hindi mo alam kung saan ang galing yun. Hindi mo alam kung saan yung hugot nun. Kaya siguro naman, kung umasenso at yumaman siya, deserving niyang bumili ng Rolex. Deserving niyang bumili ng Louis Vuitton. Deserving niyang bumili ng magandang bahay. Deserving niyang bumili ng mga gusto niyang bilhin sa buhay niya kasi kaya niya na.
Reward niya sa sarili niya dahil ang haba ng panahon na naghirap siya. Tama, mali? Now, I will tell you, oh sir, tama nga, ang sarap ngang isipin na magkakaganon ako. But this is the question, paano ba tayo makakarating sa ganong estado? Yung kaiinggitan ako ng marami, sir. Yan, di ba? Yung gusto ko titignan ako ng marami. Yung sasabihin sa akin ng mga kamag-anak ko, congratulations, dahil mayaman ka na. Yung pupunta ako sa reunion namin, sa party namin, na hindi na ako tagahugas ng pinggan. Ako na yung pinagsisilbihan. Tama, mali, di ba? So there is this 5 stages po. Ito po, practice ko na po to nung araw pa. Ito yung lagi kong tinuturo. And saktong-sakto naman dun sa topic ni Miss Ricky at yung topic ni Miss Christina is papasok itong 5 stages. So dito, maiintindihan nyo ngayong araw na to, ngayong oras na to, kung nasaan na kayo part ng negosyo ninyo, kung anong stage na kayo ng negosyo ninyo, at kung ano pa yung mga dapat nyong gawin para maabot nyo yung next step or next level ng negosyo nyo. Okay? So, lagi ako may 1 to 2 years sa business. 1 to 2 years. Yung 1 to 2 years, ang tawag ko dyan is number 1, survival. Everybody say survival. Ibig sabihin, kung ikaw ay startup entrepreneur, sa loob ng 2 taon, dyan mo mai-experience lahat ng klase ng problema. As in, lahat ng klase ng problema. Nandyan yung lalayasan ka ng tauhan mo. Nandyan yung hindi ka makakapagbayad ng renta ng pwesto. Nandyan yung may naniningil sa'yo ng utang. Nandyan yung napakaraming masalimuot na problema sa 1 to 2 years ng negosyo. Kaya importante at napaka-critical niyang stage na yan kasi startup ka eh. So bago ka talaga sumubok sa negosyo, dapat talaga ang ginagawa po is pag-aralan maigi. Bago ka mag-i-start talaga. Kasi ang start ng negosyo, that is the worst part of business or worst stage ng business, survival. Sobrang hirap. Yung tipong umiiyak ka na kasi dati kang empleyado na may tinatanggap ka 15/30, pero nung sumubok ka magnegosyo, nagkalugi-lugi ka, nagka-bankrupt-bankrupt ka, nagkautang-utang ka pa. So kaya maraming negosyante ang nagkukwit sa napakaagang pagkakataon o panahon. Bakit? Hindi nila naintindihan yung survival stage mahirap. Hindi sila nakapaghanda doon. So kailangan maintindihan ninyo yung 1 to 2 years ng pagninegosyo po ninyo is survival mode yan. Everybody say survival. Correct. So survive, kailangan mong i-survive. Kailangan mo munang maitawid yung negosyo. Tawid-tawid lang. Kaya napakahalaga maintindihan natin na ito, dapat dyan mahigpit ang bulsa mo. Dapat dyan pinakamatipid yan na panahon ng pagninegosyo mo. Yung iba kasi, 1 to 2 years, nakachamba.
Ano nakachamba? May tinamaan, lumaki yung kinita nila. Talagang nag-boom yung negosyo nila. In-enjoy masyado. Bakit? Hindi siya sanay sa ganong kalaking kitaan eh. Tama mali? Hindi siya sanay eh. Dati lang siya sumisweldo ng 20, 30,000 monthly. Tapos binigyan ka ng 50 mil, binigyan ka ng 100,000 buwan-buwan. So mae-enjoy mo talaga. Tama? Yun yung mangyayari talaga sa'yo. And the worst thing is, yun yung pinaka-delicate sa business. Kasi bakit? Tuturuan ka nun maging complacent. Tuturuan ka nun pumetiks. Tuturuan ka nun rumelax. Kaya importante na maintindihan, kung ikaw magnenegosyo ka, dapat yung unawain at intindihin na sa umpisa ng negosyo mo, dapat swelduhan ka lang. Everybody say salary base. Treat your business as you are one of the employee. Ganun po talaga. Hindi yung kinukuha mo na kagad yung net profit mo or yung net income mo, ginagastos mo na kagad, nag-splurge ka, bili ka ng iPhone, bili ka ng bagong mga gadgets, etc. Hindi. Kahit sabihin mo kung sobrang laki ng kinikita mo, you cannot forecast, you cannot accurately forecast the future. Ang negosyo kasi nag-iiba-iba ng landscape. Bakit? May teknolohiya 3 years ago na hindi na applicable ngayon. May processes 3 years ago na hindi na applicable ngayon. At may ginagawa tayo ngayon na after 3 years, maybe 2 years lang, hindi na rin applicable. Nagigets ninyo? So dapat nakahanda tayo dun. Yun ang mindset natin. Nandun tayo sa long haul. Yung iba kasi short-term thinking. Eh di pag nalulugi, sasara ko, tayo na lang ulit ako ng bago. Mali. Ano mangyayari sa'yo? Bukas sara, bukas sara, tayo ka ng fly-by-night. Hindi ganun ang business. Kung gusto natin umasenso, dapat long-term ang goal natin. Dapat mahaba. Dapat it should be like you are the Jollibee of the future. You are the Starbucks of the future. Tama. You are this big brand in the future that can go global. Dapat ganun ang thinking natin sa negosyo. Kasi kung ang thinking natin sa negosyo, uumpisahan ko lang to, okay na ako sa simple, huwag ka na magnegosyo. Hindi para sa'yo pagninegosyo. Why? Kasi mahihirapan ka lang dyan. So kung maghihirap ka na lang din, you make sure that it is worth it. You make sure that it can transform many lives. Yun yung trabaho natin bilang negosyante. Not just us, kagaya ng tinuturo ni Christina, but for our employee din. Kasi kung fly-by-night ka, malamang yung empleyado mo, palipat-lipat din ng trabaho, kawawa din naman sila. Tama, mali? So dapat lagi tayo may long-term thinking. So survival, importante yan. Second thing na dapat nating maintindihan, 1 to 2 years, very crucial. 1 to 2 years, nararamdaman ko na yan sa business ko. Kailangan maitawid ko. Kailangan ma-survive ko yan.
And the next thing is, ang goal ko naman is security. Security sa negosyo.
Bakit security? Kailangan ko masecure yung operational expenses. Yung hindi na ako nalulugi, buwan-buwan. Consistently. Yung wala ng buwan na nag-aabono pa ako. Yung wala ng buwan, naiintindihan ko pa yung pambayad sa kuryente. Yung wala ng buwan, na kaya ko nang paswelduhin lahat ng gastos ko sa production and operational expenses. Security. Yan ang next target mo. Number one, just to survive. Swelduhan ka muna, tiis-tiis muna tayo, kapatid, kaibigan. And then next is security. Kailangan nasisecure na natin yung brand natin, yung negosyo natin. Marami kasing negosyante ang nagbukas ng negosyo, hindi nila naintindihan yung security. Bakit? 2 taon na yung negosyo ko, on the third year, mag-splurge na ako. Magta-travel na ako abroad. Magsha-shopping na ako. Bibili na ako ng bahay. Kasi yan ang weakness ng maraming tao. Especially dito sa Pilipinas, alin? Yung tipong ang bahay kasi ang basihan nang naabot mo na yung pangarap mo. Tama, mali? Hindi ganon. Hindi yun ang parameters natin. Dapat ang parameters natin, yung bibilin mong bahay, yun talaga yung dream house mo. Yun talaga yung gusto mong tiran. Yun talaga yung kahit tumanda ka at magkaapo ka at magkaroon ka ng mga maraming malaking pamilya, yun na yung bahay mo. Dapat yun yung basihan natin nang bibili natin tayo ng bahay. Kaya maraming bumabagsak sa pagninegosyo. On the second year, maganda tinatakbo ng negosyo, maglo-loan ng bahay. Maglo-loan ng sasakyan. Tama, mali? Hindi kumikita na eh. Loan ako. Tama? Yun yung nangyayari. At isang napakatamis sa panglasa nung mga ganon, mga bagay. Ang sarap nun. Bumili ka ng sasakyan, bumili ka ng bahay, so may pang-post ka na ngayon sa IG mo. So blessed. Tama, mali? Tama, mali? So blessed. Nakaganon ka sa bahay mo. Ito, ikaw, ganyan. No? Di ba? Tama, mali? Di ba? So blessed. Hashtag blessed. Ah! Di ba? Ito totoo. Ang totoong senaryo, bumili ka ng bahay, asset liability. Liability, bakit? It will just incur what? Expenses. Hindi naman kikita yan eh. Tama, mali? So patay na pera na yun. Automatic yun. Dead na money na yun. So you enjoy it. Bumili ka ng sasakyan. Hashtag so blessed. Tama? Bagong Fortuner, bagong BMW, or whatsoever. Bili ka ng sasakyan. Hashtag blessed.
Kasi may negosyo na ako eh. And then now, you are proud and loud. Pag naglalakad ka, pag nakikisalamuha ka, why? You are an entrepreneur. I am a successful business owner. Ah, social! Tama, mali? Ito ngayon, tinamaan ng financial crisis, tinamaan ng pandemic. O, kamusta ka? Blessed pa? Hindi na. O, kamusta? Blessed pa? Yun ang problema. O, kamusta? Noong nag-pandemic, ano na nangyari? In-enjoy mo kasi masyado eh. Ngayon, nagsasanla ka ng bahay. Ngayon, yung sasakyan, hihilahin na sa'yo. So, hindi ka na blessed. See, importante na maintindihan natin na 3 to 4 years or maybe 5 years, hindi stable ang negosyo mo. Hindi stable yan. You know, yung maraming bilyonaryo, kung babasahin ninyo yung ginagawa nila sa pera, they do not invest on something na hindi nag-i-increase ng value. Did you know Warren Buffett? Warren Buffett, sobrang tagal na naging pinakamayaman yan sa buong mundo. And he is a financial guru. Sobrang galing niya sa pera. Sobrang galing niya sa stock market. Ang galing niya. Yung habit niya sa paggastos, mula nung nag-uumpisa siya magnegosyo hanggang sa tumanda na siya ng sobrang tanda niya na ngayon, hindi nagbago. And he's still driving his old car up to this date. And he's still living to that old apartment up to this date. Pinakamayaman na tao na yun sa buong mundo. Hindi nawawala sa top 5 yan si Warren Buffett. You know why? Kasi naiintindihan niya na liability yung mga bibilhin niya eh. Hindi niya kailangan ng validation ng ibang tao. Hindi niya kailangan na papansinin siya dahil yumaman siya at umasenso siya at guminhawa na yung buhay niya. Hindi niya kailangan yun. Ang importante sa kanya, paano yung anak ko? Paano yung apo ko? Paano yung magiging apo ng apo ko? Paano yung magiging apo ng apo ng apo ng apo ko? Paano yung ibang tao? Paano yung empleyado ko? Tama? And part of leadership, pag nakikita ng empleyado mo na ikaw gumiginhawa buhay mo, tapos sila hindi, mawawala loyalty niyan sa'yo. Tama, mali? That is the key of being a leader, not a boss. Yun yung susi. Ipakita mo sa kanila, kung nahihirapan sila, hirap ka rin. Sama-sama tayo. Kung pagod sila, pagod ka rin. Kung masipag sila, mas masipag ka. Tama? So that you inspire them, not just by talking, but by leading by example.
You get my point? Okay. So security, 2, 3, 5 years. Huwag mo munang enjoyin. Tis-tis muna. Tiyaga-tiyaga muna tayo. Bakit? Right after that stage, papasok po tayo dun sa tinatawag natin na stability. Everybody say stability. Ito na yung part ng negosyo natin na stable ka na. Ibig sabihin, maybe, if you are in a restaurant business, meron ka ng mga 50 branches all over the Philippines. Yung masasabi natin na stable, yung tipong nakapag-scale ka na. Yung na-scale mo na yung negosyo mo, yung napalaki mo na siya. Yung na-duplicate mo na yung process ng security mo, kaya naging stable ka. Ulitin ko, na-duplicate mo yung process ng security ng negosyo mo, kaya naging stable ka. Ibig sabihin, yung store mo ngayon na kumikita, nailagay mo sa ibang lugar na napakita mo din sa maraming lugar. Stable ka na niyan. Yun yung continuous na yung cash flow mo. Ito yung mga panahon, on the 6th year, on the 7th year, na po pwede ka ng pakonti-konti mag-invest. Maybe invest on property na po pwedeng kumita ulit. Maybe invest on something, maybe invest on stocks, long term. Maybe invest on something na po pwedeng magbigay sa'yo ng malaking income. Maybe open up another business. Ito na yung stage na yun, yung stable na yung kinikita mo. Pero during this time, survival and security, hindi po tama. Hindi tama, right? Hindi po tama na dito ka mag-i-scale up ng negosyo. Na dito ka magdadagdag ng negosyo. Why? Hindi pa proven yung process mo. Tama. So dito sa stability, yan po pwede na. And that is on the 6th and the 7th year. Tuloy-tuloy. Walang hinto. There are sleepless nights. There are so many discouragements. There are so many rejections. There are so many failures. There are so many heartaches. There are so many losses. There's so much pain.